Yan, good morning mga katrivia. Maulan na umaga. <laughs> So yan, nilalamig ang aking mga alaga. Yan. So, nagsitakbuhan sila. So yun mga katrivia, ang pinakain ko sa kanila ay sapal ng nyog. So ginamit nga namin yan kagabi. Napakatipid talagang alagaan ng mga pabo. Lalong-lalo na nga mga katrivia kung marami sa paligid nyong damo. So ayan, ang pagtawag nga sa kanila ay kuko. Yan. Kumakain na sila. Nga pala mga katrivia, huwag niyong kakalimutang mag-like, comment, and share. Salamat po. At